Hi, the name is Jamie. 2025 na. Ready na ba kayong matuto, lumago, at maging malaya sa art? <laughs> Tara, ARTJAM tayo! May tatlong bagay sa art. Siyempre marami yun, pero mag-focus tayo sa tatlo. Una, we make art for the gut. Sabi nila, walang pera sa art. Well, totoo yun kung hindi ka magdodrawing ng commission. <laughs> Kailangan natin pumasok sa commercial art, gaya ng portrait commission, graphic designing, video editing, at marami pang iba. You name it, para may pambayad sa SPay later. Ay, este, <laughs> panglamang tiyan pala. Pangalawa, we make art for growth. Dito, kailangan natin ito para lumago at patuloy na ma-inspire, para hindi tayo ma-art block. Paano mangyayari yun? Feed your brain with creative inspirations or contents. Ma-inspire ka sa ibang artists. Mag-aral ng new skills or art methods. Makipag-art jam ka at manghingi ng payo to improve para tuloy-tuloy tayo sa pag-grow. Pangatlo, we make art for the soul. Kung anong nakakapagbuhay ng diwa at purposes natin. Dito, yung own personal art mo, art style mo, pagkatao mo, beliefs at perspective mo sa lahat. Kailangan natin ito para di tayo naliligaw. Meron ka na bang personal art mo? Ako kasi wala pa. Pero malay natin, sabay tayong matuto, lumago, at maging malaya sa art. Tara, ARTJAM tayo!